Welcome to Romae's Update Channel.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Imbag nga aldaw yo amin, Apo. Adtoy ni Apo Gobernador Mario ken ni Apo Gobernador Guico nga tiga Pangasinan. Gagayyem ken kakabsat, naimbag nga aldaw yo amin, Apo. Andito po kami para tiyakin na lahat ng mga assistance na binibigay natin na benepisyaryo ay umabot sa lahat ng mga naging biktima. Ito, hindi pa ito yung ano eh, hindi pa ito yung Nando. Ito pa yung Emong. Oo, dahil kaya ang ginagawa po natin ay lahat po, ay unang-una, nandyan po ang DSWD, nagbibigay po nitong ating relief goods para meron naman kahit papano, kahit hindi makapagluto, meron makain, at meron mga health kits. Oo, may mga health kit para tiyakin naman na hindi kayo magkakasakit at lalong-lalo na yung mga maliliit, lalong-lalo na yung mga anak ninyo. At dito naman, di sa Department of Agriculture, nagbibigay po tayo ng fuel assistance card at saka fertilizer. Meron tayong ibinibigay, tay may nalon tayo nga card that will, parang ID, which will na magbibigay ng DA ng mga assistance, cash assistance, fertilizer, pati na ang binhi, para kung nasira ang tanim, ay meron tayong kapalit. Sa buong bansa, eh, naapektuhan ng bagyo ang kabuhayan ng mga magsasaka, kaya itong fuel assistance at saka fertilizer. Oh, ito na yung card ni Manong Wilfredo. Okay, eto na yung card. And sa gitna ng hinaharap natin mga hamon, dahil ngayon, nandito ako ngayon dahil tinignan ko kung ano yung mga naging epekto nung nakaraan na bagyo. Pero naman, kasunod doon, meron na naman tayo papasok nga sa Pilipinas. Siguro naman nakikita niyo sa news. Doon naman tumama sa Region 8 ang pumasok sa bandang, doon sa amin din, sa Leyte, mga Waray-Waray, eh, tinamaan na naman. Kung saan dumaan yung Yolanda, parang ganun din ang dinaanan nitong bagong bagyo. Kaya't kailangan po natin gumawa ng plano para lahat ng mga tinatamaan ay mabigyan ng tulong ng ating pamahalaan. Kaya naman, ang ginawa po natin ay mayroon po tayo, nais kong ipapaalam sa ating mga kababayan na mahigit 195 bilyong piso ang pondo ng DPWH ay ating i-allocate. Ito po yung nakita. Alam naman ninyo, nagkakagulo ngayon doon sa House of Representatives, sa Kongreso at saka sa Senado dahil iniimbestigahan yung mga flood control na hindi maganda. Kaya po, nakapag-savings po tayo dahil marami kaming nakita na project na hindi talaga tumutugon doon sa problema. At saka may mga ghost project pa, at saka yung pagkagawa. Kaya tinigil ko lahat yan para matiyak natin na tama naman ang paggamit ng pera ninyo. Dahil pera ninyo ito eh. Hindi pera ng gobyerno ito eh. Pera ng taong bayan ito eh. Kaya tinitiyak natin na tama ang gawa. Sa kakapag-imbestiga namin, nakapag-savings po tayo ng malaki. Kaya yung savings na po yun ay, yun na nga, doon natin kukunin ang mahigit 195 bilyong piso para ilalagay natin sa lahat ng pagtutulong, lahat ng benefits para sa ating mga kababayan. Halos 36 na bilyong piso naman ang ilalaan sa DSWD para sa mga programa. Isa na riyan yung AICS, yung AICS program. Alam niyo naman siguro kung ano yung AICS program. Ito na naman, ito, ganun din. Ito ay programa para tumulong sa taong bayan kapag sila ay nagkaroon ng sitwasyon na nagkakahirap sila.